Baguio City Mayor Benjamin Magalong, iginiit na hindi sapat ang 300 million pesos na nakatakdang ibalik ni dating Department of Public Works and Highways Engineer Alcantara. Nanawagan din na bantayan din ang restitution. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Isa Cotoner.
Kwinestyon ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na dati ring miyembro ng Independent Commission for Infrastructure ang halagang 300 million na kailangang ibalik ni dating Department of Public Works and Highways Engineer Henry Alcantara. Matatandaan na una nang nagsauli si Alcantara ng 100 million sa Department of Justice. Ayon kay Magalong, nakapagtataka umano na ganito lamang ang hinihinging halaga mula sa isa sa mga itinuturing na utak umano ng anomalya sa flood control projects. Giit niya, bilyong-bilyong piso ang nawala dahil sa mga irregularidad na siya umano ang may gawa. Ngunit tila si Alcantara pa raw ang nagpapasya kung magkano ang handa niyang ibalik sa pamahalaan. Dagdag pa niya, dapat magkaroon ng malinaw na pamantayan sa pagtukoy ng halagang dapat isauli ng mga sangkot sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Nanawagan din si Magalong sa publiko na bantayan ang prosesong ito upang matiyak na walang anomalya na muli pang lilitaw.
Pero ako nagtataka lang ako dun sa case ni Alcantara na bakit 300 million lang ang kanyang ibabalik. In fact, nag-advance na siya ng 100 plus million. At ang kanyang commitment is 300 million. Ako'y nagtataka, bakit 300 million lang? Eh, billion yung ninakaw niya. No? Eh, bakit yung isang ibang kasamahan niya nag-o-offer nga na mas malaki? Yung iba nga nag-o-offer pa ng, mas mataas pa eh. Malayong mas mataas pa. Eh, nagtataka ako, bakit we settle for 300? Kaya, dapat siya billion-billion kasi nga, isa siya sa mga main actors dito eh, diyan sa mga ghost project at sa mga anomalya. Tutukan nyo rin yung restitution na yan kasi baka magkaroon din yan ng kalokohan dyan eh.
Samantala, sa iba pang balita, inihayag naman ni Bureau of Customs Deputy Chief of Staff Attorney Chris Bendijo na naglabas na ng Notice of Restraint and Levy ang Bureau of Internal Revenue para sa mga luxury cars ni dating DPWH Engineer Brice Hernandez na isinuko nito sa Independent Commission for Infrastructure. Ayon kay Bendijo, natanggap na rin ng Bureau of Customs ang abiso na nag-uutos sa kanila na i-turn over sa BIR ang mga naturang sasakyan. Dagdag pa niya, makikipag-ugnayan ng BOC at BIR para sa paglipat ng kustodiya sa mga luxury cars na sakop ng notice. Ibig sabihin nito, hindi nila ito nakikitaan ng rason para ipasubasta katulad ng ginawa sa mga luxury cars ng mag-asawang Pacifico at Sara Discaya.
Regarding yung sinurrender ni Brice, no, I'm yet to receive the formal report, but based on the initial data that I was provided, mukhang okay naman yung papers, no. That being said, The jurisdiction of the Bureau of Customs is also very limited. But siguro what we can say is that we are also in receipt of a notice of distraint and levy from the BIR, commanding the BOC to turn over, no, or to give to the BIR possession of personal properties of the Discayas, Brice Hernandez. So baka yung moving forward dyan, baka BIR na ang dapat nating tanungin.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.